Today's video ay mag-unbox tayo nitong binili nating shock mounting para nitong Picanto. Kasi nga magpapalit tayo ngayong araw ng shock mounting. So magkabilaan yung papalitan natin. So bali dalawang shock mounting to kasama na yung bearing sa pagbili ko. So ngayon ay i-unbox natin. So bubuksan lang natin kung tama ba yung in-order natin. So may nakalagay siya dito, no video, no return policy. So kailangan natin ng proof para sakaling hindi tama yung napadala is may proof tayo. Nga pala guys, ang brand nito is KYB. So replacement lang yung binili ko kasi nga yung original is medyo pricey siya. So ayan, KYB yung binili nating brand. So replacement lang siya. Ayan. So titingnan natin kung may kasama na bang bearing. Ito yung in-order ko, shock mounting, saka yung bearing niya is nasa ito. Ito yung bearing. So may kasama na siyang bearing. Itong isa, check din natin. So ayan, may kasama na din siyang bearing. Ayan, oh. So papalitan natin siya ng shock mounting tsaka bearing yung ating sasakyan. Kasi nga malagutok na siya pag dumaan sa mga medyo malubak na daan.
Gamit mo. Bakit si Uncle? Okay.